Okay, ah, unang-una po sinabi naman po ng Pangulo na ito po ay nasa kamay na po ng Senado. At ah, hindi po makikialam ang Pangulo kung ano man po ang nangyayaring pagdedebate sa Senado. May ah, kanya-kanya pong ideya dito. May nagsasabi po, mga eksperto rin, na maaari pong tumulay or tumawid sa twentieth Congress dahil ah, ayon na rin po sa isang Supreme Court decision, ang Senado po ay itinuturing na isang continuing body. So, hindi naman po siguro ito i-describe or uh, ika- i- i- ika-characterize ng Supreme Court na continuing body kung nakuku- parang nakukonsider siyang uh, na-terminate na or nag-expire na tulad ng House of Representatives. Pero kung ano po ang idea ng Pangulo patungkol dito, una po, maliwanag din sinabi ng Pangulo na impeach na po si V P Sara. Kaya po hindi niya po ito papakialaman. Wala po siyang um, anumang gagawin patungkol dito dahil lahat po na mangyayari ay nasa Senado na po. Ang gusto lamang po niya, para sa, sa kalahatan, hindi lamang po para sa impeachment, dapat lang po manatili ang due process, manatili ang proseso. Kung ang proseso po ay um, kasama po dito ang pagtugon at pagtupad ng uh, mga probisyon ng konstitusyon, dapat sundin ang kung ano ang nasa konstitusyon, kung ano ang nasa batas, at kung ano ang rule of law.